Traffic, no? Eh, dito tayo banda. Kakagulo na yung mga bombero dito, guys. Sunog kasi dito eh. Ah, ito pa yung iba. Dito banda sa likuran yung ano, yung sunog. Ala, kagulo. Traffic. Yeah, meron pa dito. Yan, yun pa. Dami, oh. Sunod-sunod ang dating. Sige. Naligaw. Ayan, oh, daming bombero. Sunod-sunod eh. Buong bombero yata ng ano, eh, Metro Manila.
Grabe to.
Atras yan, Ajit. Yan.
Meron pa dun, no?
Alalayan nyo, atras tayo. Atras tayo, alalayan nyo.
Daming bombero. <laughs> Lahat yata ng bombero ng Metro Manila nandito. Ayun, oh. Sila. Ay, dito banda yung sunog eh. Yan banda. Ito, may mga paparating po. <clears throat> Pero alerto lahat ng bombero, oh. Ito. Yan pa, may mga paparating pa. Ay, standby ang mga yan dyan. Pako. Pako ito mga to. Ah, grabe, oh, parating pa.
Ah, dito lang tayo guys. Standby lang tayo dito. Ah, meron pa dito. Meron pa paparating oh. Ay, dito pila na yung mga bombero dito eh. Pila na yung mga bombero dito. Ayan. Kami nila. Halos lahat ng bombero ng Metro Manila nandito. Ayan. Eh, imposible ba maubusan ng tubig ang mga yan? Sa dami nila. Ah. Ayan ang kagandahan dito, nagkakaisa lahat ng mga ano, volunteer, mga bombero. Talagang dami oh. Standby yung dami oh. Ay, meron pa yan sa kabila. Ay, standby na yung iba. <clears throat> Oh, pati bata kasama eh. Siguro guys, yung mga dumating na bumbero dito, nasa mahigit 20. Ayan po, may ano pa, paparating pa. Salungat na eh, meron sa kabila, meron dito. <coughs> Ang dami. Standby yung iba para kung sakaling kailanganin eh. Ay, grabe, may paparating pa. Ang dami. Oh, isa, dalawa, tatlo. Tatlo pa to. Mga nasa 30 na yung mga bumbero dito. Dami. Ayan, dyan, ito na yung mga ano, GMA. Yun, may dumating pa dun sa kabila. Standby na yung ambulansya dito.
Siksikan na yung mga bombero dito, guys. Na ano na, na ano na nila, napaikutan na nila yung ano. Ayun, may dumating pa. Dami. Iba't ibang ano na to, oh. Search rescue. Grabe, bilis ng responde dito, oh. Dami nila. Alright. Kaya atrasan na. Naapula na yata. Alright, so tara na. Okay na, ligtas na lahat. Uuwi na sila. Naapula na yung apoy.